Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, mag-uusapan natin ngayon. Ano nga ba ang eksena at dramang naganap? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang ganap sa Miss Grand tayo ngayon. So ano nga ba ang dramang naganap? Myanmar, kung saan nag-second runner-up sila. So yon, so yung national director, hindi po totoong nagalit. Dahil uh, maayos naman siya, nakapagpa-picture pa nga ako sa kanya eh, at saka marami pa siyang mga ano, kumbaga naghintay pa nga sila doon ng matagal. Marami nagpa-picture sa kanya. So yon. And then, ayun, ang naloka lang ako dahil ano, yung sa social media, yung lumalabas ay parang itinapon daw ng ni Myanmar yung Korona, yung national director. Guys, hindi po tinapon ang Korona. Kasi ito pong si Myanmar, pagkatapos siyang tawagin ng second runner-up, nag-breakdown po siya. Kasi iyak siya ng iyak, iyak siya ng iyak, iyak siya ng iyak. Dahil nga hindi niya nga matanggap na second runner-up lang siya. Ang gusto niya kasi ay title. So yun, di ba sinabi naman niya sa social media, kapag hindi siya nanalo, iiyak siya. <laughs> O, di ba? So yun, so she felt na, na broken heart, ganon. Bata pa kasi, eighteen years old lang si Miss Myanmar. Tapos alam mo yon, may attitude, <laughs> alam mo yon, yung mga batang ganyan, ayun, medyo may pagka-spoiled brat pala to, ayun. Kapag gusto niya, gusto niya. Kapag gusto niyang makuha, kailangan makuha niya. So, ang gusto niya ay title, so hindi na ibigay sa kanya. Ito kasi si Miss Myanmar, mayaman pala to doon sa Myanmar. Isa to sa mga uh, mag- galing sa magandang angkan. Pagkatapos, Uh, siya yung ipinadala ng Myanmar dito sa Miss Grand kasi nga nung nakaraang taon, ang problema yata nila kaya naging first runner-up lang sila dahil kulang sa ganda. <laughs> So, yon. Tapos, ngayon, ano, uh, nagpadala sila ng feeling nila, eto na, maganda. So, feeling nila, mananalo na. Kaya lang naman kasi guys, kita naman kasi sa laban na talaga nag-dominant talaga yung beauty talaga ni India. At kahit pa sabihin natin tumatumbling ang lahat, yung ganda talaga ni India guys, hindi talaga maiwasan talaga na ano, kumbaga, wala, eto talaga. <laughs> Ayan na, ganon. So yun, nakakaloka lang kasi yung mga eksena, yung eksena nga na naganap na alam mo yon na eto nga si ano, si Myanmar, medyo may karakteristik. So yon, so hindi tinapon yung Korona. Ayun yung una kong gusto iklaro sa inyo, walang ganong na naganap. Tinanggal yung Korona sa ulo at saka yung sash at ibinigay dun sa assistant kasi nga etong si Miss Myanmar nagbe-breakdown na sa kakaiyak. So baka mahim, ano, parang mahihimatay na, ganon. So mahihimatay na siya. Kaya para makahinga ng maigi, tinanggal yung Korona, ibinigay doon sa assistant saka yung sash. Siyempre madalian, tinanggal na madalian, ibinigay doon. Pagkatapos, kaya naman siya nagalit yung national director kasi kinukuhanan pa sila ng video, ganun na nga yung nangyayari. Di ba? So, sana yung mga nagpo-post din, kasi dapat may explanation. And then, hindi po tinapon yung Korona. Ano po, uh, tinanggal lang nung national director at ibinigay. Medyo mabilisan kasi kaya mukhang tinapon sa unang shot. Pero hindi yun tinapon. Tinanggal at ibinigay doon sa assistant nila para, ano, tawag dito, ayon, makahinga ng maigi. Kasi syempre kung national director ka, ang concern mo talaga yung kalagayan ng kandidata mo, di ba? Ganon din naman yung nangyari doon sa ano. Kasi nga, nahihimatay na kasi siya. Kumbaga, basta masyadong ano to, maarte. <laughs> Charot. So, itong si Myanmar, meron talaga siyang ano, uh, kadramahan sa buhay, <laughs> ganon. <laughs> So, nakakaloka. Pero, nag-post din yung ano ng ano, yung ano ng Myanmar. So, eto hindi natin ano, yung national director nila nag-post din. Ang sabing ganon, bye forever. So, parang feeling ko ay magre-resign na siya. <laughs> Magre-resign na sila. <laughs> So, baka feeling ko ibabalik yung Korona. Kasi before pa na ano, na malaglag dyan si ano, umalis si Myanmar, ay sinasabi naman na na ano, Magre-resign nga daw sila. Kumbaga parang hindi nga daw sila ano, kumbaga hindi yata nila itutuloy. May mga ganun-ganon na. Ayun sabi sa akin ni Mister Arnold. <laughs> Kasi sabi gano'n, nagagalit nga daw. <laughs> So, hindi nila matanggap na second runner-up lang sila. Ang gusto talaga nila, title. Mm-hmm. So, yun. So, ako naman, parang dito sa pageant na to, so, naging fair naman yung judging kasi nakita naman natin na talaga namang halos lahat naman talaga nag-e-effort para sa Korona. Kaya lang, at the end of the story talaga, kay India talaga mapupunta kasi pag nakita mo talaga siya, oh my gosh, maloloka ka talaga sa beauty niya. Maganda talaga siya at wala akong masabi. So, kung susundan mo yung mga reyna talaga nila na very grand yung beauty, dapat pumantay talaga yung ganda mo doon. Di ba sinabi ko naman sa inyo yung nakita ko nga si ano, yung nakita ko si Miss Venezuela noon, nung naging Miss Grand twenty nineteen. Pag nakita mo talaga siya ng malapitan, magugulat ka talaga sa kanya dahil sobrang ganda talaga ng mukha niya. So, yon. So, ganun yung nangyari doon. And wala tayong magagawa sa desisyon nila kasi gusto nila maging reyna nga ay bongga. So, si Miss Myanmar dapat, ano, <laughs> tanggapin nila yon at maging happy sa posisyon na, na ano nila, nakuha nila. Kasi wala naman tayong magagawa. Eh, ganun talaga yung labanan, di ba? So, yun. Ah, relax lang. <laughs> So, yun. So, ayun lang yung gusto ko sabihin. Walang naganap na tapunan ng Korona doon. Ang tinanggal yung Korona dahil baka nahihimatay na si Miss Myanmar kasi nagbe-breakdown siya eh. So, yun. And then, hindi ko lang alam kung tutuloy pa ba to si Miss Myanmar as a second runner-up o mapapalitan siya. Kung mapapalitan siya, may isang aangat doon sa top ten. And I think, kukompletohin nila yung top ten. Hindi ko alam kung ano yung mangyayari. Abangan na lang natin. <laughs> So, yon. So, alam naman natin na medyo, ano, mapagod din kasi talaga lahat. Nakakapagod talaga. Kahit din ako talaga pagod. Kaya yung reaction ko about C J Opiaza, bukas ko na ipopost. <laughs> So, yan. So, congratulations pa rin sa atin lahat dahil, ayan guys, huwag tayo masyadong manganash kasi maganda naman yung naging posisyon natin. Hindi mahirap maabot talaga yung posisyon ng first runner-up or title holder. Kahit yung posisyon ni Myanmar, hindi biro yun. Ang dami niya rin pina, ano, ang dami niya rin talagang pinalagpas. Kung tutuusin nga eh, dapat kung sa kanya at sa ibang kandidata, I think better na ibigay talaga kay Miss Peru or sa another contestant. Much better. Kasi Sa totoo lang, ang hirap ng labanan kanina. Alam mo yung kakabahan ka, kakabahan ka, kakabahan ka. Maloloka ka talaga. Pero syempre, ayon, salamat sa Diyos na itawid natin ang bonggang-bongga at bukas, bibigyan ko kayo ng magandang magandang eksena tungkol sa reaction ko. So, yan! So, guys, sana guys naiintindihan po ninyo. Atin ay kinaklaro lang kung ano yung mga nangyayari sa loob ng Miss Grand International. So, walang koronang, walang tapunan ng korona. Yes, nagalit sila dahil binibidyohan pa. And then, ayun. So, mainit lang yung ulo nila. Tingnan natin bukas kung ano ang magiging desisyon ng Myanmar, kung tuluyan na ba silang mag-re-resign or babalik pa sila bukas. So, yan. So, guys, hanggang dito na lang. Kayo, guys, ano guys ang masasabi ninyo? Comment below lang kayo dyan. So, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat. And then, bukas, abangan ninyo syempre ang reaction video ko at yung mga live. So, guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.